Hello guys, ang istoryang ito ay tungkol sa kabutihan ng isang magulang. Isang ama na pinagtapos sa pag-aaral ng kanyang anak upang may magandang marating sa buhay. Ito kanyang anak ay papunta na sa Manila upang magtrabaho, guys. Si tatay ay single father, pero kinaya niyang mag-isa na buhayin ang kanyang anak. Habang nakatanaw niya sa anak niya sa malayo, siya ay may naramdaman na kalungkutan sapagkat ang kanyang anak ay sa Manila na magtatrabaho. Nang papasok na si tatay sa bahay, ay napansin niya ang merong laman ang bulsa niya. Yung pala guys, nilagyan ng kanyang anak o ng pera ang bulsa niya, yung ito ay yumakap sa kanya at magpapaalam na dahil doon si tatay ay napaluha. At naman kanyang anak naman guys, ay nasa loob na ng sasakyan o kanyang iniisip kung ano yung mga inilagay ni tatay niya sa loob ng kanyang bag. At may nakita siyang plastic. Sa loob ng plastic na bubuksan niya, andun ang isang envelope. Nang makita niya ay puro resibo ang pinagbentahan ni tatay sapagkat si tatay ay nagtitinda ng gulayin sa kanilang lugar. Yun ay mga ipon niya upang ang kanyang anak ay makapagtapos ng pag-aaral. Itinago pa lang ni tatay para iregalo sa anak niya pag umuwi. Yan guys, oh, sobrang daming pera. Kaya sa lahat ng mga anak na makakapanood nito guys, kapag pinag-aaral tayo ng mga magulang natin, huwag nating lulustahin ang pera sapagkat hindi natin alam ang pagod at pawis at puhunan nila upang maibigay lang nila sa atin ang pera. Yan guys, oh, nilagay pala ni tatay yung lahat ng pera niya sa bag ni ate. Kaya tayo, kapag tayo ay nakapag-aral na, nakapagtapos na, tayo naman ang bumawi sa mga magulang natin. Paanwanin naman natin sila at huwag natin silang kakalimutan guys.